Ipinanawagan ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque sa mga mambabatas sa Kongreso na magpakatotoo na. Kaugnay ito sa panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa publiko na huwag magbayad ng buwis maliban na lang kung bubuksan ng Kamara ang kanilang Book of Accounts. Sinabi ni F P R R D ang pagbubukas ng Book of Accounts ang tanging paraan lamang upang malaman ng lahat kung saan napupunta o nagagamit ang kanilang pera.
So ang pakiusap ko lang sa aking mga dating kasama sa Kongreso, magpakatotoo lang po tayo. Huwag tayong Poncio Pilato na parang ang linis-linis nyo. Tanggapin lang natin ang katotohanan na talagang may pondo na galing sa gobyerno na talagang pinamimigay natin na kung padadaanin natin sa proseso ng liquidation, wala na tayong gagawin kundi mag-liquidate na mag-liquidate. Huwag magmamalinis. Huwag sasabihin you're in the right side of history. Naku, pag inisa-isa ko mga issue mo, eh baka mamaya eh makalimutan na ikay ekonomista.
Oh. Eh, attorney.
Hmm. Tigil na natin doon, okay? Respetuhan na lang. Meron naman tayo talagang um, equality between the three branches of government. Kaya naman mabilis na pinapasa yan sa committee level at sa plenaryo dahil meron tayong tinatawag na courtesy to a co-equal branch of government. Bakit ngayon natigil yung courtesy na yan? Dahil lang sa politika. Matagal pa po yan. At dahil kayo ay mga veteranong mga politiko, mga miyembro ng nineteenth Congress, amuyin ninyo po. Bagamat naghaharing uri ngayon ang ating leader, pagdating naman po ng takdang panahon, wala pong mangyayari dyan. Dahil hindi gusto ng tao ang nangyayari ngayon.
Ayon pa kay Attorney Roque, hindi naman exempted ang Kongreso sa usaping pangangalaga sa pondo ng kaban ng bayan kung kaya't hindi rin to dapat exempted sa pagiging transparent kung paano nila ginagamit ang pondong ipinagkatiwala sa kanila.
So hindi po exempt ang Kongreso dyan. In fact, merong specific constitutional provision na nagre-reiterate na sakop ng prinsipyo ng accountability ang Kongreso miski sila ang gumagawa ng budget.
Giit pa ni Roque, kung ikukumpara ang Kongreso sa Estados Unidos kung saan nakabatay ang Kongreso ng Pilipinas, kahit parking fee ay dapat sila maging transparent. Magugunita naman na sinabi na ni F P R R D na sa pamamagitan ng pagbubukas ng Book of Accounts, matutukoy kung sino sa mga mambabatas ang tunay na Pilipino at nagpapanggap lamang na isang makabayan.